At kinabukasan, agad naming pinuntahan ang lugar na tinuturo ng ating netizen. At mula dito sa amin ay dadaan muna tayo sa Barangay Road bago tayo makarating sa National Highway. At pagkadating namin dito sa sentro ng pamilihan ay agad na rin kaming namili. Kahit hindi pa namin alam kung madadatna namin siya o hindi. Kasi first time ko rin pupunta sa lugar na yan. At hindi pa namin alam kung anong exact location ng aming subject. Madadatnan man namin siya o hindi. Ang importante, nakapaghanda kami sa aming ibibigay. Maliit na tulong lang to, pero ang importante makapagbigay tayo kahit konti. At pagkatapos naming mamili ay agad na kaming tumungo doon sa aming pupuntahan at kailangan muna naming dumaan sa National Highway. At mula doon sa amin ay dumaan muna kami sa isa pang barangay bago kami makarating dito sa lugar na to. At nagtanong-tanong kami sa mga residente.
Kuya, ito ka ng disabled nga lalaki nga taga sixteen. Gasta na siya.
Edgar Gasta. At ito na nga, pagkatapos naming ma-entertain ng mga mababait na residente dito ay agad na kaming nagtungo sa kinaroroonan ng aming subject. At ayon sa mga residente, mula dito sa National Highway, papasok doon sa aming pupuntahan ay medyo may kalayuan pa daw ito. At kailangan naming baybayin ang rough road at paahon na daan na ito. Hanggang sa makarating kami dito sa daan na aming binabaybay na walang kabahayan. At lilinawin ko lang po sa inyo mga idol ha, ang advokasya namin dito ay may featured ang mga taong nangangailangan ng tulong. Kagaya po ng mga P W D, matatanda at marami pang iba na nagsusumikap na hindi pinalad sa buhay. At sa pamamagitan ng aming video ay maaari po itong makarating sa mga taong may ginintuang puso na handang tumulong sa mga nangangailangan. At sa aming pagtanong-tanong at sa tulong ng mga residente dito ay sa wakas natagpuan na rin namin si Kuya. At sa pagkakataong ito, dito na namin unang nakausap si Kuya Edgar Gasta habang abala sa pagdadamo. At dito ko siya unang natanong kung may mga kapatid ba siya.
Pasliting ba?
At ayon sa kanya, marami naman daw siyang mga kapatid. Pero nasa malayo ito at hirap din sa buhay, kaya bihirang-bihira lang siya mapuntahan dito para dalawin. At kung saan siya ngayon ay mag-isa lang siyang namuhay.
Ito ano malisod ito sila.
At dito ako napahanga sa kabila ng kanyang kapansanan, kayang-kaya niyang mamuhay mag-isa.
Kan kan ko ano gamay pa.
Ha?
Naa na sa gamay pa.
Ah, inborn din siya.
Ito naman siya. Kay may
Oo.
Naa ginaway mo.
makaatiman lain.
At dito nakausap din namin ang kanyang mga kapitbahay na isa sa mga umalalay sa kanya.
Bisag silingan nato naa gyud mo tabang gud. Mo pinagi kang Team Lasang pod kang Ayi T V.
At dito na namin inabot ang kaunting tulong sa kanya. Kasama ko si Ayi T V na aking partner sa advokasiyang ito.
Mababaho na siya, balhin-balhin balay.
Salamat mga tanan. Hinaot ko ano pa sige tabangan po sa Ginoo, daghang tao tabangan.
At pagkatapos namin siyang makausap ay agad naman niya kaming inihatid palabas.
Salamat kayo ha. Usa mi.